So, hello, hello mga sis, mga bet. So, today namin ibabalik yung uh, sapatos ng J D for the adjust ng size. Ayan, tingnan natin kung merong pang natitirang size eight. Ang dami pa rin tao, guys. Ayan.
Ayun na nga, bago pala kami dumiretso ng J D, dinaan ko muna dito sa Victoria's Secret yung papapalit kong pouch na may upside down logo. I know kapag mga final sale, no return or exchange yan, pero this one naman is not acceptable because yung logo is talagang upside down. Hindi ko naman fault, hindi rin naman nila fault. So, pero pinalitan naman nila ng walang issue.
Ito, nandito tayo sa Victoria's Secret. Yan, so upon checking, yung iba naman hindi baligtad. So, <laughs> talagang mali ako nang nakuha kagabi. So, ipapapalit natin siya mga sis. Ito siya. Yan, yung hindi na baligtad. Last night is baligtad yung nakuha ko. At medyo madumi likod. So, ayan, exchange lang naman. Same pa rin. Kukunin ko pa rin siya. But I was thinking of to get the black instead. Dad, itim na lang siguro kunin ko, no? Tingnan mo, Dad, hindi baligtad. You know, <laughs> show them. Oh, hindi siya baligtad, guys. Ha? Ayan. Tingnan mo yung black, Dad. Sana may black pa. Dad, ah, tanapan mo ako black. Yung plain. Plain. Yun, yun, sa ilalim din. Ayan. Oh, so, black na lang siguro para safe na rin. Kasi yung pink medyo nakita ko maitim na yung likod. So, ito na. Kapapalit natin siya, guys. Dala ko siya. So, okay na, guys. Sapalitan na. Nagulat din sila dun sa logo na upside down. So, thank you, Victoria's Secret. Yan. Pero dapat, diba? Dapat hindi nila, na-check nila yung quality before nila i- i-out yan sa ano, sa market. Saan nga ba yung J D? Yeah, dyan, dyan. So, ayun na nga. Napalitan na natin. And yung kinuha ko na lang yung black instead of the pink. Punta naman tayo ng J D. Diba? Bumalik tuloy kami. Parang lahat ng nabili namin kahapon is palpak. Ganun lang siya. Ang dami pa rin tao, guys, actually, until now. And it's still the same deal pa rin. J D, guys. So, parang lahat na pinuntahan ko, so customer service na lang. Dahil exchange lang naman ang size. So, check pa lang nila sa loob kung if they still have size eight for women's. Then, tsaka magde-decide. I'm not sure. Yan. So far, dami pa rin tao, guys. Ayan, ang dami na pa rin tao dito sa loob ng J D. And then, newly open store lang to dito sa Cross Iron Mill. So, maraming masaya kasi may Jordan store na dito.
Ayan. Mura to, oh. Ay, meron tayo nito. Galing Japan, di ba? Hindi pa ginagamit. So, ito na nga problema. Wala nang size eight. eight point five na lang natitira. So, good. That's okay. Okay. So, wala nang eight, eight point five, pero okay na daw yun kay ate girl instead na walang size niya. Ito na nga guys, pauwi na kami. So natapos na namin papalitan. Ang sad is hindi namin nakuha yung same, same na shoes na nakuha namin kahapon. Kasi wala na raw talagang size. So medyo malungkot si ate. Ang nakuha namin is color blue na lang. Yun ang mahirap kapag ka nagkamali tsaka pagka-sale. Although hindi naman siya naka-sale pero sobrang daming tao syempre. So marami nang kumuha ng ganong style. New arrival kasi yun. So yun nga, sabi ko wala kang choice. Otherwise, mamili ka na lang ng iba. So nakuha niya lang niya is color blue. So ang ending namin guys ito. Kumain na lang kami sa dito sa isa sa mga casino restaurant kasi ang sarap ng mga pagkain sa casino guys. Ayan. Ano nga ang pangalan ng casino na to, Dad? Pure Canadian? Pure Canadian ata to. Ayan.
Yan, casino.
Ha?
Yan.
<laughs> Yeah, dito nag-work yung isa kong friend. Ayan, yung favorite ni dati dito yan. Yan, kasi nakakain na kami dito siguro twice na. And ito nga, nag-crave kami doon. Akin yung fettuccine with chicken and shrimp. Ayan siya. Kain muna tayo.